Hi guys! Sa video na to ay i-share ko sa inyo yung setup na ginawa ko para may switches yung interrupter relay, yung M D L, tsaka yung loud horn. Pero yung setup na ito, take note, ay para dun lang sa may additional na example ito, passing, passing switch to. So momentary switch, ito yung mag, uh, ito yung pipindutin mo para para magkaroon ng loud horn or para magkaroon ng M D L passing. So uh, hindi siya hindi siya high, hindi siya hindi siya kasama dun sa high. Uh, yung plano ko nito ay para ito, itong itong passing na to, ito yung gagawin kong trigger. So dito tayo magsisimula. Itong relay na ito, ito yung relay na magsisilbing panibago nating accessory wire. So dito natin ikakabit lahat ng idadagdag natin na accessory. Kung maglalagay ka pa ng underglow, yung ibang ilaw pa, or uh, uh, ito na yung magsisilbi mong accessory wire, panibagong accessory wire mo. Ang purpose ng relay na ito ay para hindi tayo um, para hin, para hindi uh, para maiwasan nating i-overload yung existing na na accessory wire ng ating motor. So um, ito yung thirty, thirty ng relay na ito ay manggagaling sa positive side ng battery. Yung eighty-five nito ay manggagaling sa body ground. Yung eighty-six nito ay manggagaling sa uh, existing na accessory wire. At yung output nito na eighty-seven, dito na tayo kukuha ng mga kung ano yung mga idadagdag natin na, na, na mga iba pang accessory. So tulad nito, uh, dito tayo kukuha ng ng uh, nung, ng wire na para sa trigger natin, yung sa passing, passing switch. Itong passing switch na ito, ito yung ito yung mag uh, mag-trigger ng relay na ito. Pero balikan natin yung relay na yan. Dito muna tayo. Yung switch na ito, ito yung switch para i-on off yung interrupter relay. So kung naka-engage yan, iilaw yan.
At gagana yung interrupter relay. Itong switch naman na ito ay ito yung para sa loud horn. Itong switch na ito, uh, ito yung para sa M D L. So, kaya nga nasabi ko, additional uh, switch to kasi yung existing mo na stock horn, hindi natin gagalawin. Ito, ito yung switch. Itong switch na ito, ito yung magdadala sa mga, mga additional accessory natin na pang-passing. So, magiging passing switch or passing horn. Okay, sa switch na ito, ito yung sa interrupter relay. Yung common na wire, uh, itong common na wire na ito, yung yellow, ay i-connect mo siya sa, pwede mo siyang i-connect pagsamahin sa ng common ng tatlong switches na to. So, direct, rekta na sa body ground. Yung, yung normally, uh, yung, yung red, ito yung positive, dito natin siya i-connect sa panibago natin na accessory wire. Ito yung, ang, ang red na ito, dito, ito yung positive para sa ilaw ng switch. Yung black naman ay para sa negative ng ilaw ng switch. Itong white na ito, ito yung normally open. Kung normally open, magkakaroon lang ng magkakaroon lang ng kuryente yung yung normally open kung naka-engage yung switch. So yung white is normally open. Yung green is normally closed. So kung naka-engage yung, naka-on yung switch na ito, mag-activate yung interrupter relay. At mag, mag uh, itong interrupter relay, yung negative, yung black wire niya ay manggagaling sa switch, switch na to. Yung, yung red niya, yung positive ng interrupter relay ay manggagaling dito sa panibago nating accessory wire. At yung, yung output na, na positive side, hindi na natin siya, hindi na natin siya i-connect. Kasi yung itong interrupter relay, yung signal niya na interrupted ay manggagaling sa negative side.
At yung, uh, normally op, normally op, uh, normally close, ito, yung normally close, ibig sabihin kung hindi nakapindot yung switch na to, uh, magkakaroon pa rin ito ng, ng, uh, eighty, uh, magkakaroon, ang relay na ito ay magkakaroon pa rin ng linya pero hindi interrupted. Itong relay na ito, ito yung mag, magbibigay ng, uh, tri-, ito yung magsisilbi nating trigger na papunta sa loud horn tsaka sa M D L. Passing, passing horn tsaka passing M D L. Yung eighty-five ng relay na ito ay manggagaling sa switch, itong passing switch na to. Yung, yung eighty-six niya, yung sa, yung sa eighty-six niya ay manggagaling sa, uh, negative. Ito, positive itong eighty, eighty-five, yung negative niya, yung eighty-six, ay manggagaling sa output ng interrupter relay or ng output ng switch na ito. Yung thirty ng relay na ito ay nakakonect sa positive side ng switch. At as much as possible, yung lahat ng i-connect mo sa battery ay naka-, naka-fuse dapat. At yung eighty-seven ng relay na ito, ito yung mag, ito yung magiging, uh, output or yung trigger ng mga relay ng ating mga accessory. Punta naman tayo sa switch na ito. At ang switch na ito ay yung sa loud horn. Kung pipindutin mo siya, uh, same pa rin nun, uh, yellow, yung common niya is body ground, yung posit-, yung positive ng, yung red niya is galing sa ito, accessory wire, yung black niya ay i-connect mo siya kasama ng normally open. Isasabay mo na siya sa normally open. At ito yung magiging, uh, eighty-six ng relay na pupunta sa loud horn. Ang eighty-five ng relay ng papunta sa loud horn ay magagaling sa ito, itong relay na ito. Dahil nga ito yung magbibigay ng trigger na galing sa passing switch. Yung, yung thirty nito ay manggagaling sa positive side ng battery. Tapos yung eighty-seven niya ay papunta sa positive side ng mga loud horn. Yung, yung loud horn naman, yung negative side niya ay irerekta mo sa body ground or pwede mo siyang irekta na pumunta sa negative side ng battery. Itong switch nito, ito yung sa M D L. Same pa rin yung, yung Common, common niya ay sa body ground, yung yellow, common, body ground. Yung red ay para sa ilaw ng switch. Yung black ay para sa ilaw ng switch na isasama mo sa normally closed ng na, na kulay puti. Ito yung mag ito yung magiging uh, eighty-six ng relay na ito, kung saan ito yung magpapagana sa switch ng uh, ito yung magpapagana ng M D L. Yung eighty-five nito ay manggagaling sa trigger. Trigger na relay na ito. Yung output niya, eighty-seven, ay ito yung um, positive side ng uh, M D L. Yung negative side ng M D L, i-connect mo na siya sa dito sa body ground. Ito, body ground to. Di lang makita. Sa, sa case na ito, yung, yung passing ko, yung passing light ko, ay gagawin kong uh, yung high, uh, yung, yung yellow tsaka white. Yung ilaw ng passing light is yellow tsaka white. Sa case na to, yung ilaw na na sabay mag-iilaw yung yellow tsaka white ay yung uh, kulay red. I-test na natin. So, una natin, uh, una nating i-test itong uh, switch ng interrupter relay. Kung napapansin nyo, umilaw lang siya. Umilaw lang siya nung pinindot. Pero pag pinindot mo yung trigger ng, ng passing, walang mangyayari. Ma-activate lang yung relay na ito, pero hindi gagana yung M D L tsaka yung loud horn. Yung switch na ito ay ito yung sa switch ng loud horn. Pansin nyo, umilaw lang siya nung pinindot. At itong pag pinindot natin yung trigger na ito ng para sa passing switch, saka pa lamang siya tutunog. Yung next na switch ay sa M D L.
Umilaw lang siya nung pinindot yung switch na to. At pag pinindot mo yung passing switch, ayan. Ngayon, i-combine natin siya. Itong, pag pinindot mo itong switch na ito, tsaka yung switch na ito, ang mangyayari, magkakaroon ng interrupted na passing, magkakaroon ng passing light. Ayun. Pag ito naman pinindot mo, naka-on yun, itong naka-on, yung loud horn tsaka yung interrupter relay, yung mangyayari, magiging, magkakaroon ng interrupted na horn. Ayun. At pag pinindot mo yung switch na ito, tatlong switch yung naka-activate, magkakaroon ng interrupted na loud horn tsaka yung M D L. Another combination is naka-on yung loud horn, naka-on yung M D L. Ayun. Magsasabay yung loud horn tsaka yung M D L. Kung M D L lang yung naka-on, itong M D L tsaka yung interrupter relay. Ito pa pala, no? So, dahil nga itong relay na ito, ito yung magiging trigger na papunta, ito yung magiging trigger na papunta sa M D L tsaka yung sa loud horn. Uh, lalagyan natin siya yung mga output niya ng uh, diode. Yung diode niya, uh, yung nilagay ko lang dito is three ampere na diode. Pero yung cathode niya, yung may linya, ay papunta doon sa accessory. Same din dito. Ipapakita ko mamaya kung anong mangyayari kung walang, walang diode nito. At eto rin, yung diode ng, ng papunta, yung switch na papunta sa interrupter relay. Una kong ipapakita yung uh, switch na pupunta sa sa interrupter relay. Ito, may diode dito, et, na ito dito. Papakita ko sa inyo kung anong mangyayari kung tatanggalin ko yan. Ito, at tinanggal ko na yung diode ng punt na sa papuntang interrupter relay. So, ang nangyari is umiilaw yung switch niya kahit hindi siya naka, naka-on. I-on mo man siya o i-off, umiilaw yung switch niya, ng, yung ilaw ng switch niya. Yan. Off yan. Nakailaw pa rin. Yan, on yan, nakailaw pa rin. Pag naglagay ka ng diode dito, dapat ay yung cathode niya is papunta dun sa switch. Kasi naka, nakagamit kasi yung normally closed natin at nagbabalik siya ng negative papunta dito, kaya umiilaw yan. Papakita ko sa inyo kung, uh, kung baliktad yung pagkakabit nito. Ayan, no? So yung cathode niya is papunta sa interrupter relay, kaya umiilaw pa rin ito. On man o off, umiilaw siya. Pero wala namang mangyayari dyan kahit pindutin mo yung trigger. Wala. Mag-iingay lang yung relay nito. Pero dun sa mga accessory, walang mangyayari. Kaya dapat yung cathode niya ay dapat papunta sa switch. Dito naman tayo sa para sa loud horn. Naglalagay, uh, maglalagay tayo ng diode, yung na yung cathode niya, yung linya ng diode ay pupunta sa accessory or dun sa relay. Um, ito yung mangyayari kung walang diode na pumunta sa loud horn. Pag pinindot mo yung switch ng loud horn, okay lang, iilaw pa rin yung switch ng loud horn. Gagana pa rin yung loud horn. Pag pinindot mo yung switch ng interrupter, tsaka yung sa loud horn, mag-interrupter, mag, uh, i-interrupter pa rin yung loud horn. Pero pag pinindot mo yung switch ng M D L, umiilaw kusa yung switch ng loud horn. Pero hindi naman siya mag-activate. Yan. Mamamatay lang siya pag naka-on na itong M D L.
At ito naman ang mangyayari kung lalag, kung walang, kung walang diode na papuntang M D L. Kung hindi tayo maglalagay ng, ng diode na, na galing sa relay na ito, yung galing sa switch o sa, sa trigger switch, ito yung mangyayari. Ito, uh, tinanggal ko yung mga diode. So, ang mangyayari dyan is, pag pinindot mo yung switch ng loud horn, iilaw din yung switch ng M D L. Pero, walang, uh, hindi naman mag-activate yung, yung M D L. Ito, pakita ko. Yun. Mamamatay lang ito. Uh, same din dito. Um, pag pinindot mo siya, iilaw ito. Pero hindi naman siya mag-activate yung loud horn. Yung M D L lang. Yan. Kaya dapat yung, uh, papuntang, yung linya na papunta sa loud horn at linya na papunta sa M D L ay mayroong kanya-kanyang diode. Na ang diode ay yung cathode niya, ito, itong linya ay papunta sa accessory. So, ito guys, ito na yung setup. Sa next na video ay ipapakita ko kung paano na siya ikakabit sa Honda Click one fifty ko na gamit itong itong switch na to. Sa next na video ay ipapakita ko sa inyo yung, uh, itong, itong passing switch na to ay gagamit, ito yung magiging trigger nito, yung, yung hazard niya. Hindi, hindi naman ako gumagamit ng hazard. Ito yung magiging switch ng low beam ng M D L. At isasabay ko na yung high beam niya, high beam ng M D L dito. Pwedeng wala, pwedeng, pwede kong isabay, pwedeng, pwedeng hindi na. May low beam naman eh. So, uh, that's all. So, um, sana ay may naka, sana ay naintindihan, sana ay naintindihan nyo, at sana kung may tanong kayo ay paki-comment na lang sa baba at, at, at sisikapin nating sagutin yung tanong nyo.